Paano malalaman ng alaga mong pusa na mahal mo siya? Bilang isang cat parent, mahal na mahal mo ang alaga mong pusa. Pero paano nila ito malalaman at paano nila ito maiintindihan? Ang mga pusa ay mayroong unique ways of showing affection at kapag naunawaan mo ang kanilang love language, ay madali na lamang para sa iyo ang sabihing I love you sa paraang maiintindihan nila. Maaaring hindi nila maintindihan ang salitang I love you, pero maiintindihan nila ang pagmamahal mo in their own unique language. Pag-usapan natin ang tungkol dito. Bago natin i-express ang pagmamahal natin sa alaga nating pusa, alamin muna natin how cats communicate. Ginagamit nila ang kanilang vocalizations, body language, at maging ang kanilang scent para mai-express ang kanilang sarili. Isa-isahin natin ang mga paraan na makakatulong sa iyo upang magkaroon ng deeper connection sa alaga mong pusa. Isa sa paraan para maipakita sa alaga mong pusa na mahal mo siya ay ang spending quality time together. Makipaglaro sa alaga mong pusa, engage in interactive games, himasin at ipet ang alaga mong pusa or kahit umupo sa tabi niya. Sa ganitong paraan ay makakapag-build kayo ng trust sa isa't isa at magkakaroon ka ng strong bond sa iyong alagang pusa. Napapansin mo ba ang ganitong gesture ng alaga mong pusa? Yung marahang pagkurap ng kanilang mata? Ang slow blink ay sign of trust ng mga pusa. Ginagawa nila ito kapag relax at komportable sila sa tao o hayop na nakapaligid sa kanila. Ang ganitong behavior ng mga pusa ay konektado sa kanilang prey and predatory nature sa wild. Para sa mga pusa, itinuturing itong ekspresyon ng pagmamahal at tiwala sa mga tao na nakapaligid sa kanila dahil ito ay isang vulnerable action. At kapag ginawa mo ito sa kanila ay ipinahahayag mo sa kanila ang the same level of trust and affection na binibigay nila sa iyo. Gawin mo din ito sa alaga mong pusa kapag kaharap mo siya. Kumurap ng dahan-dahan at ngumiti ng mahinahon. Ang paghalik-halik sa ating mga alagang pusa ay maaaring hindi nila nagugustuhan. One way of showing affection ng mga pusa ay ang pagtingin sa iyo at pagkurap ng mga mata ng dahan-dahan. Gawin mo ito ng pabalik sa kanya habang nakangiti ka. Maiintindihan ito ng pusa mo at siguradong alam niya ang gusto mong ipahiwatig sa kanya. Bilang isang cat lover ay gustong-gusto mong ipet ang alaga mong pusa. Pero tulad ng mga tao ay may pagkakataon na ang mga alaga nating pusa ay nangangailangan din ng kanilang personal space at limitation. Tumutulong ito sa pagbuo ng tiwala sa kanilang owner. Ang mga pusa ay likas na territorial at ang pagbibigay sa kanila ng kalayaang kontrolin ang kanilang teritoryo ay nagbibigay sa kanila ng pakiramdam ng seguridad at tiwala sa kanilang paligid.
Magkakaiba ang personalities ng mga pusa. Ang iba ay okay lang na laging binubuhat at kinakarga. Ang iba naman ay hindi. Alamin mo ito at kabisaduhin ang kanilang personality. In this way, ay maipapakita mo sa alaga mong pusa ang pagmamahal mo sa kanila. Halimbawa na lamang nito ay kung ang alaga mong pusa ay natutulog o kaya ay ginugroom ang kanilang sarili. Ito ang pagkakataon na gusto nilang mapag-isa, kaya't makabubuti na hayaan na lamang silang mag-isa. Kahit na gigil na gigil ka ng ipet siya ay pigilan mo ang iyong sarili. Hayaan mong i-enjoy nila ang kanilang personal time nang walang istorbo sa kanila. Ayon sa mga eksperto, kapag ang personal space ng mga pusa ay naistorbo ay nagdudulot sa kanila ito ng stress at posible na mag-cause pa ito ng health issues sa kanila. May mga pagkakataon na ang alaga nating pusa ay lalapit sa iyo at ikukuskos ang kanilang katawan sa iyong paa. Nangangahulugan ito na komportable sila sa iyo. Ang mga pusa ay mayroong scent glands sa kanilang pisngi at noo. Kapag ikinukuskos nila ito sa iyo ay kiniklaim nila na sa kanila ka sa paglagay ng scent nila sa iyo. Kapag ginagawa ito sa iyo ng alaga mong pusa, ibig sabihin nito ay mahal ka ng alaga mong pusa. Sa ganitong pagkakataon ay maipaparamdam mo ang pagmamahal mo sa alaga mo kung hinahayaan mo lang itong gawin niya sa iyo. Iparamdam mo sa kanya ang same affection na ginagawa niya sa iyo. Huwag mo siyang sasawayin. At kung gusto mong mag-initiate ng affection sa alaga mong pusa, ay ilapit mo ang iyong kamay sa ilong ng alaga mong pusa at hayaan mong amuyin niya ito at ikiskis niya ang kanyang pisngi sa iyong kamay. Sa ganitong pagkakataon ay mararamdaman ito ng pusa mo bilang sign of acceptance and love. Bago tayo magpatuloy, kung sakaling nagustuhan mo ang video ito ay baka naman pwedeng makahingi ng like at pakisubscribe na din sa ating channel para sa mas marami pang video tungkol sa mga alaga nating pusa at iba pang mga out of this world facts. Kilala ang mga pusa na malinis sa kanilang katawan. Mahabang oras ang kanilang ginugugol para dito. Ang ibang mga pusa ay sobrang linis sa kanilang katawan, subalit ang ilan sa kanila ay kailangan ng tulong nating mga pet owner para malinisan ang kanilang mga katawan. Para maramdaman nilang mahal mo sila ay gawin mong regular ang pag-groom sa kanila. Halimbawa na lamang nito ay ang pag-brush ng kanilang balahibo. Para sa ating mga alagang pusa, ang pag-brush ng kanilang balahibo ay paraan ng pagpapakita ng pagpapahalaga natin sa kanila. Masarap ito sa kanilang pakiramdam at pinananatili nitong malinis ang kanilang katawan at maiiwasang magkaroon ng bol-bol o tangle sa kanilang balahibo. Sa pag-groom ng iyong alagang pusa ay mababawasan ang kanilang hairballs at magsisilbi din itong bonding session mo at ng iyong alagang pusa. May ilang pusa pa nga na excited kapag nakita nilang hawak ng owner nila ang brush. Ang instinct ng mga pusa, lalo na sa wild, ay ang pag-groom sa isa't isa ng kanilang mga kasama. Nagpapakita ito ng love at affection nila sa isa't isa. Ang isa pang kailangan mong maunawaan sa iyong mga alagang pusa ay ang kanilang tail language. Ang buntot ng ating mga alagang pusa ay hindi lang basta parte ng kanilang katawan na mabalahibo at lalong nagpapaganda sa kanila.
Isa din itong primary communication tool na ginagamit nila para ma-express ang kanilang nararamdaman. Alam niyo ba na ang mga pusa ay mayroong twenty independent muscle at independent ang mga ito na nakakagalaw? Ayon sa research ng animal behaviorist, itong mga specialized muscle na kanilang buntot, kabilang ang kanilang nervous system, ay pinagagalaw ng pusa sa magkakaibang speed na may magkakaibang meaning, depende sa kung gaano kabilis ang paggalaw ng kanilang buntot. Maging ito man ay takot, excitement, aggression o happiness, bawat isa sa mga emosyong ito ay may corresponding tail movement. Kapag nakita mo ang alaga mong pusa na nakataas ang buntot at nakabaluktot ng kaunti ang dulo, katumbas nito ay ang isang masaya at nakangiting pusa na sumasalubong sa iyo. Kapag naman ito ay sinishake nila ng dahan-dahan, ay nangangahulugan ito ng excitement at positive energy. Isa itong involuntary reaction na kaakibat ng positive emotions. Kaya kapag binati ka ng alaga mong pusa nang nakataas ang kanyang buntot, hindi lang ito nangangahulugan na alam nila na nariyan ka, kundi nagpapahiwatig ito ng kanilang saya at excitement habang kasama ka nila. At hindi lang nila ito basta ginagawa sa kahit na sino. Ginagawa lang nila ito sa mga taong pinagkakatiwalaan nila. Pakainin mo ang alaga mong pusa ng masustansyang pagkain at masarap sa panlasa nila. Maglaan ka ng oras at ipaghanda siya ng pagkain na mag-i-enjoy siya. Ang mga pusa ay likas na carnivore, kaya pwede mo silang pakainin ng pork, beef, chicken at isda. As long as wala itong halong mga seasonings tulad ng bawang, sibuyas at mga sauce na harmful para sa kanila. Hindi rin mainam na pakainin ng hilaw na karne ang ating mga alagang pusa dahil sa risk ng salmonella at iba pang mga bacterial contamination. Siguraduhin naluto ng maayos ang karne na ipapakain sa kanila. Pwede mo itong ihawin, ilaga o i-bake. Iwasan lang ang sobrang mamantikang pagkain at iwasang lagyan ng maraming asin ang kanilang pagkain dahil sensitive ang kidney ng mga pusa pagdating sa mga maaalat na pagkain. Ang pagpapakain ng masustansya at masarap sa panlasa ng ating mga alagang pusa ay katumbas ng ating pagmamahal sa kanila. Kaya hindi nakakapagtaka na kapag ginawa mo ito sa iyong alagang pusa ay mas lalo ka niyang mamahalin at mas lalo siyang mapapaamo sa iyo. Gamitin ang positive communication sa iyong alagang pusa. Ang mga pusa ay madaling makaunawa ng moods, energy at pag-interpret ng ating intentions sa pamamagitan ng ating gestures at tono ng boses. Ipinakita pa nga sa isang pag-aaral na ang mga pusa ay mas nagre-respond sa higher pitch, sing-song tones o yung baby talk kung tawagin. Sa kabilang banda, ang loud gestures, malakas na boses o tono ay nagdudulot sa kanila ng takot o panganib. Ang pagpapahayag ng ating pagmamahal sa ating mga alagang pusa ay madali lang kung alam natin kung paano ito gagawin. Kabilang dito ay ang pag-aaral at paggamit ng tamang pakikipag-communicate sa ating mga alagang pusa sa paraang naiintindihan nila. Pati na rin ang pagpo-provide ng tamang care, quality time at positive interactions sa ating mga alagang pusa.
Lahat tayo ay may kanya-kanyang importanteng gawain sa araw-araw at nagiging busy tayo sa maraming bagay tulad ng work, social media at iba't ibang mga gawain sa ating tahanan. Ang pagiging cat owner o cat parenting ay hindi lang basta pag-aalaga ng pusa tulad ng pagpapakain. Ang pinakaimportante pa din dito ay ang quality time together ninyo ng alaga mong pusa. Makipag-bonding ka sa kanya, makipaglaro at ipet siya para maramdaman niya na mahal mo siya sa paraang naiintindihan niya.